Hello, hello! Pag-usapan po natin ngayon ang mag-amang KC Concepcion at Gabby Concepcion. Dahil nga sa pinag-usapan ngayon in the social media, dahil may mga proyekto na naman ang ating Gabby Concepcion at nakipagbanding ang ating iniidolo sa kanyang mga fans. Namimiss nga daw ni Gabby Concepcion nung kapanahonan niya na every Saturday ay kabanding niya ang kanyang mga fans, mga talaga namang die-hard fans ni Gabby Concepcion. At tinanong nga siya patungkol doon sa buhay love life ng kanyang anak na si KC Concepcion. At tinanong nga niya kung talaga bang nagkabalikan na nga ba sila ni Ali Borromeo o ano ba ang sitwasyon o relasyon ni KC Concepcion at Ali Borromeo. Eh, kung sila na nga daw, ang sabi ng ama ay wala naman daw problema, basta tuloy-tuloy lang. Dahil kung hindi naman tuloy-tuloy ay masasaktan din daw ang kanyang anak. Wala naman siyang problema, basta kung sila na, sana naman ay tuloy-tuloy. Ang ibig sabihin siguro ni Gabby Concepcion ay papunta na doon sa, syempre, kasal. Sila, kung sila na talaga. Masaya naman sila kung sino daw yung minahal at gustuhin ng kanilang anak. Ganon din naman si Sharon Cuneta dahil nung tinanong din si Sharon Cuneta kung nagkabalikan na nga ba daw sila ni Ali Borromeo at ang kanyang anak na panganay na si KC Concepcion. Ang sagot naman ni Sharon ay, "Wag niyo akong tanungin, dapat si KC na lang ang tanungin niyo at siya lang ang may karapatang sumagot kung ano yung katotohanan sa mga umiikot na balita patungkol sa dati niyang boyfriend, jowa na si Ali Borromeo." Kaya ganun din naman ang sinabi ni Gabby Concepcion. So guys, update-update tayo ngayon kahit man maraming ganap sa ating bansa at maraming kung ano-anong mga pangyayari ay patuloy pa rin nating isisingit ang ating mga iniidolong artista, lalong-lalo na sa mga mahal nating artista at talagang hinahangaan si Sharon Cuneta at Gabby Concepcion. Siguro may nagtanong kay Gabby Concepcion na na-inspired si Sharon Cuneta sa sitwasyon ni Gabby Concepcion na hindi tumatanda. Kaya naman si Sharon ngayon ay very blooming at ginawa din niya ngayon ay super look younger ang ating megastar sa edad niyang 59 years old. Yun lang, guys.